May mga pagdiriwang ba ng kaarawan sa Biblia? Oo, ang Biblia ay nagsasalita tungkol sa pagdiriwang ng kaarawan. Subalit, nakakalungkot mang sabihin, hindi si Pedro ang nagdiwang ng kanyang kaarawan. Hindi si Juan, hindi si Pablo, hindi si David, at ni hindi rin si Abraham. Hindi ang mga taong nasa linya ng buhay ang nagdiwang ng kanilang kaarawan. Ang mga nagdiwang ng kanilang kaarawan ay ang mga taong nasa linya ng kamatayan. Ang unang nagdiwang ng kaarawan sa Biblia ay si Paraon. Ang pagdiriwang ng kaarawan na iyon ay naitala sa Book of Genesis. Tandaan, si Jose ay nasa bilangguan. Ngunit bago siya ipinadala sa bilangguan, nasa bahay siya ni Potiphar. Doon, tinukso siya ng asawa ni Potiphar at pagkatapos, siya ay tumakas mula sa tukso. Ganun pa man, siya ay inakusahan sa maling paraan. At si Jose ay dinala sa bilangguan. Pagkatapos nito, ang katiwala ng kopa at ang panadero ni Paraon ay nakulong din. At pareho silang nanaginip. Ngayon, ano ang kanilang panaginip? Sinabi nila kay Jose ang kanilang panaginip at ipinaliwanag ni Jose ang kanilang panaginip. Sinabi ni Jose na pagkatapos ng tatlong araw, pakakawalan ang katiwala ng kopa, habang ang panadero ay ibibitay o papatayin. Ngayon, kailan ito nangyari? Nangyari ito noong kaarawan ni Paraon. Kaya ano ang nangyari sa pagdiriwang ng kaarawan ni Paraon? May isang taong pinatay. Kaya gusto mo ba ng pagdiriwang ng kaarawan? Bukod pa rito, ang kaarawan na yaon na binanggit sa Genesis ay ipinagdiwang ni Paraon. Si Paraon ang hari ng Ehipto. At ang Ehipto sa Biblia ay sumisimbolo sa sanlibutan. At si Paraon naman ay sagisag ni Satanas bilang ang tagapamuno ng sanlibutan. Ang ikalawang pagbanggit ng kaarawan sa Biblia ay ang kaarawan ni Herodes. Ngayon, ano ang ginawa ni Herodes sa kanyang kaarawan? Tandaan, ang anak ni Herodias ay sumasayaw. At dahil dito, sobrang nasiyahan si Herodes. At pagkatapos ay sinabi ni Herodes sa anak ni Herodias, "Anuman ang hingin mo sa kalahati ng aking kaharian, ibibigay ko sa iyo." At dahil nga tutol si Juan Bautista sa relasyon ni Herodes at Herodias, nais ni Herodias na ipapatay si Juan Bautista.
Sino naman si Juan Bautista? Siya ang forerunner ni Lord Jesus. Siya ang nauna kay Jesus. Siya ang nagpakilala kay Jesus. At siya ang nagsabi na narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. At sa kaarawan ni Herodes, ano ang nangyari? Sinabi ng anak na babae ni Herodias, "Nais ko ang ulo ni Juan Bautista sa isang pinggan." Ibig sabihin, nais niyang ipapugot ang ulo ni Juan Bautista. At hindi ito ginusto ni Herodes dahil alam niyang si Juan ay banal at matuwid na tao. Ganun pa man, wala siyang pagpipilian. Kaya si Juan Bautista ay pinatay. At ibinigay ni Herodes sa anak ni Herodias ang ulo ni Juan Bautista. Ngayon, gusto mo ba ng birthday celebration? So, sa pamamagitan nito, mauunawaan natin na ang pagdiriwang ng kaarawan ay hindi magandang bagay sa Biblia. Dahil ang mga taong nagdiwang ng kanilang kaarawan sa Biblia ay ang mga tao na nasa linya ng kamatayan. At hindi lang yan. Sa kanilang pagdiriwang ay may mga taong namatay. Ngayon, bilang mga Kristiyano, tayo ang mga tao sa linya ng buhay. Hindi tayo ang mga taong nasa linya ng kamatayan. Kaya kailangan nating panatilihin at ingatan ang line of separation mula sa sanlibutan. Sinasabi sa unang Pedro two nine na tayong mga Kristiyano ay isang banal na bansa. Gayon din sa Juan seventeen sixteen, sinabi ng Panginoon na tayong mga mananampalataya ay hindi taga-sanlibutan. Sinabi sa James four four na ang mga nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. At sinabi ni Pablo sa Roma dose dos na hindi natin dapat tularan ang sanlibutan.
I turned my back upon the world with all its idle pleasures, and set my heart on better things, on higher, holier treasures. No more its glitter and its glare, and vanity shall blind me. I crossed the separating line and left the world behind me, far, far behind me.
Far, far behind me. I crossed the separating line and left the world behind me. I've left the old sad life of sin, its follies all forsaken. My standing place is now in Christ, His holy vows I've taken. Beneath the standard of the cross, the world henceforth shall find me. I passed in Christ from death to life, and left the world behind me. Far, far behind me. Far, far behind me. I passed in Christ from death to life, and left the world behind me. My soul shall ne'er return again back to its former station. For here alone is perfect peace and rest from condemnation. I've made exchange of masters now, the vows of glory bind me. And once for all I've left the world, yes, left the world behind me. Far, far behind me, far, far behind me. And once for all I've left the world, yes, left the world behind me. My choice is made forevermore. I want no other Savior. I ask no purer happiness than His sweet love and favor. My heart is fixed on Jesus Christ. No more the world shall blind me. I crossed the Red Sea of His death and left the world behind me. Far, far behind me. Far, far behind me. I crossed the Red Sea of His death and left the world behind me.